Sino ang gusto mo makapiling? Curious ako doon sa isasagot mo. Samahan niyo po ako ngayong araw na ito dito sa ating pagninilay sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Ulitin ko po, sinong gusto po niyo makapiling? Malamang iba sa inyo ay magsasabi na ang gusto niyo makapiling ay inyong asawa, or doon sa mga single, yung inyong boyfriend o yung girlfriend, mas lalo na pag matagal na kayong hindi nagsasama. Yung iba siguro yung mga distant na mga kaibigan nyo na matagal na kayong hindi nagkita, o mga kaibigan nyo nung high school o nung college, mas lalo na kapag matagal na kayo nakapagtapos at may kanya-kanya na kayong mga buhay. O iba siguro, gusto nyo rin makapiling yung mga kaibigan nyo, mas lalo yung mga best friends nyo. Ikalawang tanong, ano ang gusto nyong hingin? O ano ang hinihingi nyo? Malamang iba't ibang mga bagay ang ating hinihingi o hinihiling. Bagong bahay, o sariling bahay, kotse, magandang trabaho, promotion, makapasa sa exam, o makapagtapos na sa pag-aaral, o makahanap ng mas maayos na trabaho na pwede magbigay ng mas malaking sahod para matugunan ang mga pangangailangan natin sa bahay, mas lalo na sa pangangailangan ng ating mga pamilya. Lahat ng mga bagay na ito ay mabubuti, lalo't higit na kapag ang end goal nito ay makatulong sa iba. Pero natanong niyo din ba sa sarili niyo na hangarin din na makapiling ang Diyos, na makapiling si Jesus sa ating pang-araw-araw na buhay, na maranasan at madama ang presensya niya kung papaano gumagalaw ang kanyang kamay sa pang-araw-araw nating mga buhay? Ito ay maganda rin na tanong sa ating lahat dahil ang paghangad na makapiling si Jesus at maranasan ang kanyang presensya pang-araw-araw ay makapagbigay ng klaro, ng malinaw na mga bagay na dapat nating hilingin. Dahil kapag nakasama natin at makapiling natin si Jesus sa pang-araw-araw, hahangarin din natin ang mga bagay na tunay na makakapagbigay ng galak, tunay na makakatulong sa atin upang makatulong din sa iba. Hangarin natin na matanggap natin ang grasya na makasama si Jesus dahil ito ay importante, dahil ito ay mahalaga sa ating buhay Katoliko, dahil ang kanyang hangad din ay makapiling niya tayo. Kaya kung ang ating hangad ay makapiling siya at ang kanyang hangad ay makapiling tayo, din ang ating mga hangad ay magtatagpo. Tandaan po natin, ang ating mabuting balita ngayong araw na ito ay nagpapaalala na sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap, ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Humiling, na ang Diyos, ang presensya ni Jesus ay ating makapiling pang araw-araw. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw.